Ayan mga guys, welcome back, welcome back to my channel. Yes, yes, yo, break it down, yo. And for today's video, yes, nandito po tayo ngayon sa school at tayo po ngayon ay tapos na yung klase.
Yes, yes, yo, freaking damn yo, in kalbo.
At ngayon po may gagawin po kami dito sa ating room for today's video.
Hala mga maritis.
At nandito yung aking mga estudyante, oh.
Jesus ay katambol.
Sila, oh, ayan. Gusto nila magpa-video eh. Ang sabi ko, wag na silang videohin pero gusto nila magpa-video.
Yes, ay kato kay di kumamit sa kamera.
Oh, bumati naman kayo ng Merry Christmas sa ating mga followers.
Merry Christmas!
Okay. Thank you for today's video. Yes. Yes, yes, yo, break it down, yo. Puso, puso.
Puso, huwag maingay.
Galaw-galaw.
Double time and double trip.
Hoy, boys, galaw-galaw, puso. Kuan, idugtong mo na dito. Ayaw mo na ibutang ang two thousand twenty-four. An dito mo na sa yato dito. Ana yon, oo. Diyan. Kuan, ya di mo na di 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 di. Andiyan. Sige. Gal galaw-galaw.
Boys, galaw-galaw.
Oy. Ros Rosemary, nanan nananimo inga karuyag nga regalo na na Pasko. Hala na kay bangay may maghatag sa nato mga followers.
Ting.
O, Dinis.
School supplies.
School supplies.
Sir, silan!
Ikaw, ikaw kuan, Kim Jushi.
Sinilas!
School supplies.
School supplies. Kanan wala ka na notebook?
Sir, wala ako siya papel.
Oh. Ikaw kuan Andring, nano, galaw-galaw, puso.
Pagkaon ko na pagkaon.
Lechon na nimo. <laughs> Lechon ka. Dere na nimo. Sige na kay baka, baka may magbigay.
Lechon Andres Kagali.
Wag, puso, puso. Ikaw naman, Lance, anong gusto mo?
Mga followers, bigyan nyo kasi Andre ng lechon.
Lance, pulbo.
Lipstick, sir. Lipstick siton.
Sir, make up!
Ikaw na, ikaw na, Lance, anong gusto?
Sir Barbie.
Ha?
Uyaga. Hi!
Ikaw na, Lance, anong gusto? Galaw-galaw.
Mga sir, uy.
Ikaw, kuan, Kim Joshua.
Kuan, school supplies.
School supplies kan.
Sige man.
Kawar na gabi.
Kaya na, wala ka na ko, ha? Wala ka na school supplies.
Sayo.
Nga pera ni mo, dara mo yung kulang.
Lima ka kilo.
Wala ka na papel.
Di na.
Ikaw, nga, nanani mo karoy, palawan saging.
Wala, wala ka karoon.
LOL!
Hoy, palawan saging ang gusto.
Ano?
Oh, sige lang, ang may gusto dito, halika, dito. Nanani mo, Vina, Didi.
Sir, ako, ako, sir, ako, sir, ako, sir.
Ah? Vina, nanang gusto?
Lasan mo!
School shoes. Wakay na, ang sapatos. Ikaw man, kuan.
Bina!
Princess, anong gusto?
Sariano sila, takot sa pisilhig.
Ay, Princess, inga, shoutout sa papa mo. Sabihin mo, Papa, shoutout.
Shout out, Papa! Shout out.
Mm, shout out.
Shout out.
Oh, Jillian. Jillian, anong gusto?
Balay. Sir Dries, sana all.
Dress? Na naman, make up?
Sana all. Balay. Money.
Ha?
Money.
Okay, cash. Sino pa?
Hulog ko.
O, sige. Lance, ano ang gusto? Bag. Kay wala ka na bag? O, ikaw man. Nano na ni wala na.
Sir, kay. Uy, kay, kay.
Pasa.
Hindi, God. Ano ito kailangan God niyo? Kay bay may man maghatag sa nato mga followers. Oh.
Sapatos na lang.
Sapatos. Kay nana, wala ka na wala ka sapatos?
Ako, sir. Sir, ako lang.
Burit na kayo sapatos na, sir. Atay, burit na.
Burit na sapatos.
Burit na kayo sapatos, sir.
Kay nana, burit na ang sapatos.
Opo.
Okay la nga burit ang sapatos. Ang importante, diri burit ang brief.
Atres.
Di ba? Di ba?
Uh, Oo.
Pag burit kasi ang brief, nako, delikado. Uh, uh. <laughs> Okay, asikaso.
Asikaso sila sa Manti.
Oo.
Lance, di mao yan.
Lance! Alipos! Di ba wala?
Dinis! Punta na kay Dinis.
Ba, sir, mauna.
Mauna gad.
Andaw, andaw.
Mauna, mauna.
Pasko sa Nayon. Sige. Asikaso, lagay. Ay, napagtabasi dito sa Orian. Dinis, ikaw nga doon.
Sir, mauna ba?
Sa Nayo.
Ay, may
Pasko sa Nayon.
Pasko. Aya, yon.
Pato, utay, sanay. Yan, yan.
Ayan mga guys, yung mga estudyante ko na mababait.
Sir, skirt mo pilyo.
Ah, uh, sana may, uy, malay nyo may magbigay, di ba?
Mo ani, sir.
Mga school supplies.
Sana all mag
School supplies ko na kailangan kasi marami kayong, marami sa inyo yung wala talagang mga school supplies.
Sir, sabi ka naman magbakasyon.
Well, hindi. Siyempre sa January.
Ayaw ko ano, sir.
Di ba?
Tama si sir, tama.
School supplies, kahit papel lang, lapis, ballpen.
Bigyan ko kami ng school supply.
Oh.
Kahit siya rin bigyan yung panty.
<laughs> Puso, puso. Ayan mga guys, nagtatarpapel kami dito sa school, tapos na yung klase at nagtatarpapel kami para sa aming Pasko sa Nayon, yung Christmas party ng aming mga parents. At imbis na magtarpulin kami, imbis na magtarpulin, magtatarpapel na lang para ano, iwas ano, gastos. Siyempre, bawal ngayon yung maggastos masyado dahil alam naman nating mahirap yung mga buhay. Kaya, <laughs> buhay!
Kaya ayan, nagtatarpapil lang tayo mga guys for today's video. Opo.